Ano bang ibig sabihin nito? Dahil uh, six years ago, eh, membro ako ng Eat Bulaga.
Mm.
Magpapakatuta na lang ako sa kay Tito Sen, ganun ba yun? Wala ba akong sariling buhay?
Mm.
Wala ba akong sariling desisyon?
Tama.
Nagagalit sa akin si Tito Sen dahil kumakampi ako kay V P Sara.
Mhm.
Ano to, habang buhay, perket, uh, ano, perket uh, magkasama tayo dati, Tito Sen, perket magkaibigan tayo dati, hindi na pwedeng, ano, hindi na pwede akong maniwala kay V P Sara at siya ang, siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Ayan mga bossing, panibagong araw, panibagong fake news na naman. Ayan, bali, kung hindi pa ka nakasubscribe sa ating YouTube channel mga bossing, ayan, click nyo lang yung subscribe button natin, mga maka-update kayo sa ating mga video. Bali, ang topic natin ngayon mga bossing ay tungkol dito kay dating membro ng Eat Bulaga na si Sir Anjo Yllana, na kung saan naglabas at saloobin dito kay Senate President Tito Sotto. Ano nga bang totoo ating alamin, mga bossing? Let's go!
Vic tsaka si Joey nagtatrabaho lang yan. Pero malamang galit na sa akin ngayon si Vic dahil kapatid niya.
Ay, oo.
Wala akong magagawa. Eh, ano eh, inaapi ako ng, ano, inaapi ako ng Eat Bulaga eh. Tsaka yung sinasabi nila na wala akong utang na loob.
Hmm.
Unang-una, ah, sa politika, eh, hindi ko gusto yung, ano, yung, ah, yung side ni Tito Sen.
Mm.
Nandyan siya sa side ng, ano eh, ng nakaalyado siya sa gobyerno eh.
Mm.
Eh, doon pa lang, hiwalay na kami. Eh, ano bang ibig sabihin nito? Dahil uh, six years ago, eh, membro ako ng Eat Bulaga.
Mm.
Magpapakatuta na lang ako sa kay Tito Sen, ganun ba yun? Wala ba akong sariling buhay?
Mm.
Wala ba akong sariling desisyon?
Tama.
Nagagalit sa akin si Tito Sen dahil kumakampi ako kay V P Sara.
Mhm.
Ano to, habang buhay, perket, uh, ano, perket uh, magkasama tayo dati, Tito Sen, perket magkaibigan tayo dati, hindi na pwedeng, ano, hindi na pwede akong maniwala kay V P Sara at siya ang, siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil, dahil wala akong bilib Presidente mo?
Mhm. Aray ko!
Tama yun, ah, Sir Anjo. Huwag mong pakinggan yung ano, kung ano yung sinasabi nila. Kung saan ka mas naniniwala, tingin mo ay karapat-dapat na maging presidente, dun ka. Huwag ka maging tuta ng mga B B M o administrasyon ngayon kasi nga, alam mo naman yung nangyayari ngayon, di ba, yung sitwasyon ngayon, talamak ang corrupt dahil sa kat- kataliwan ng, katiwalian ng administrasyon ngayon, di ba? Pinapabayaan nila mangurakot itong mga kupal na politiko na to. So, sundin mo kung alam mo sa tingin mo kung ano yung tama. Tsaka, mas maano sa'yo yung taong bayan, mas papanig sa'yo yung taong bayan kasi alam nila yung kung ano yung totoo.
Eh, ano ako, tuta mo, Tito Sen, habang buhay? Eh, teka muna. Kung ako'y tuta, tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga taong mahihirap na ninakawan nitong gobyernong to.
Mhm.
Mismo.
Yan. Tuta ako ng taong bayan.
Tama.
Tuta ako ng mga ninakawan. Aminin ko, tuta ako. Pero kung kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang uh, hindi ako sasama sa iyo dyan sa gobyernong yan dahil ang daming nakawan dito sa gobyernong to.
Tama yun, boss. Huwag ka sumama sa kanila. Paniwala mo kung ano yung tama. Huwag ka maging sunod-sunuran sa mga sa mga yan, kagaya ng ginagawa ni Tito Sotto ngayon, sunod-sunuran kay B B M porket tinalaga siya bilang ah, Senate President ng Senado.
Talagang never ako sasama dyan sa ano sa gobyerno. Hindi ko susuportahan tong gobyerno to dahil ito na ang pinakakurakot na gobyerno sa tanang buhay ko na naranasan.
Mhm.
Mismo.
Tapos wala pa nangyayari. Tapos susuportahan ko kayo dyan sa ano nyo. Hindi, dito ako kay V P Sara. Dito ako. Uh, ano ako, dito ako sa D D S. Ano, uh, magdedeklara na akong D D S. Uh, mag-a-apply na akong Senador Vice, ay Vice, Bryce.
Oo, sige.
Mag-a-apply na akong senador dito kay V P Sara.
Oo, titikat ka na.
Titiket na ako para kung manalo ako, di pagdating ko sa Senado, di sige, doon kami mag ano, mag mag uh, ano, mag-away ni ni ano ni Tito Sen.
Mm. Debate. Oo.
So yun na nga mga bossing, dito na natatapos yung video. Bali, ang reaction lang nga dito, gaya na sinabi ko kanina. Ah, tama yung, ano, yung decision gagawin ni Sir Anjo Yllana na huwag kumampi dito kay Tito Sen kasi alam naman niya na mali na to. Mali na to yung administrasyon nga nangyayari ngayon kasi talamak na talaga yung kurakot. Kaya kung, kung papanig, papanig ka, Sir Anjo, sa taong bayan, panigurado, sure ako susuportahan ka nila. Susuportahan ka namin. So yun lang mga bossing, dito na natatapos ating video. Ngayon kung di pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel mga bossing, subscribe lang kayo mga bossing. Yan. Eh, yun lang mga bossing and peace yo.